Napakabastos nyo naman.
Ay, bakit po?
Nagpapatuyo kami ng palay, dito pa kayo nagparada. Ayan oh. <coughs> Sobra naman kayo. Bakit naman kayo ganyan?
Bakit? Anong problema mo?
Nagpapatuyo kami ng palay, ayan oh, dito pa kayo nagpark.
Bakit patuyuan pa ito ng palay? Eh, highway to?
Eh baka naman pwedeng umalis kayo kasi kabastusan ho yan eh.
Anong kabastusan? Eh, dapat doon kayo sa inyo mag-ano ng palay nyo. Eh, highway to. Yung ginagawa niyo patuyuan ng palay.
Ay, sobra ka naman ate. Eh, ito yung hanap buhay namin eh.
Hanap buhay nyo dapat doon kayo sa kalsada nag
Eh, kalsada naman to ah.
Oh, tama to, kalsada to, di ba? Ayan oh.
Eh, kayo nga, ano, tingnan mo.
Oh.
Wala ba kayong mga mata? Tingnan nyo.
Isang linya ng kalsada yung ano nyo.
Ha?
Eh?
Inukupa nyo na oh.
Eh, wala na kayong pakialam doon. Naghahanap buhay kami.
Tingnan mo, sinagasaan nyo pa yung ano
Kita nyo oh.
Eh, magantay kayo.
ng... Kuya, masyado naman ho yata kayo mata pobre.
Oh. Konting respeto lang ho sa magsasaka.
Ha?
Ano, paano namin kayo i-respeto? Tingnan nyo, dito kayo sa kalsada nagbibilad.
Wala ka nang pakialam mo doon kung sa kalsada kami nagbibilad.
Kunting respeto, tapos
Grabe.
Oh.
ganyan ka magsalita ka agad-agad.
Grabe naman itong mga tao na to.
Yan ang hirap sa inyo, porket mayaman kayo, di kotse kayo.
May kasalanan ba namin?
Ganyan kayo magsalita.
Kasalanan ba namin na maging mahirap kayo?
Kasalanan nyo, ayan oh, nagpapatuyo kami ng palay, ayaw nyo tanggalan sa sasakyan nyo.
Bakit dito nyo inano yun, pinaik yung ano nyo, kotse nyo?
May hinihintay kami.
Tingnan mo, oh.
May inaantay lang kami, te.
Eh, dapat doon kayo sa ano na walang nakaano na palay.
Eh, dito malapit eh.
Palay nyo.
O bakit? Kayo, ano naman ginagawa ninyo? Hindi ninyo nirespeto ang palay. Di ba kayo kumakain ng bigas?
Sobra no.
Palay yan, bigas yan. Kahit kalsada to.
Sobra naman kayo.
Respetuhin ninyo yung palay.
Hoy, hoy, ano, pangit ka, huwag ka magsasalita.
Pagkain yan.
Grabe naman to, tingnan mo, ugali nito.
O, kita mo, grabe ka pa mga lipusta.
Mama kami eh.
Bunga nga mo, matanda ka.
Eh,
Pagsabihan mo yung kasama mo sa likod, ha?
Makapag ano to, oh.
Grabe kayo magsalita.
Porque nakakotse kayo eh, sinagasaan nyo na lang yung
Kayo pa magbabayad sa amin sa mga ginagawa
Sobra.
ano, yung palay.
Kita nyo ito, oh. Sinagasaan yung palay namin. Nagpapatuyo kami, tapos sila pa yung matapang, ayaw nilang umalis.
Kayo pa yung matapang, oh.
Oh.
Hinihintay nga kami.
Saglit lang, may hinihintay lang kami nga.
Dapat,
Hindi nyo ba naintindihan?
O di magreklamo kayo kung saan nyo gusto magreklamo.
Eh, kabastusan,
Kasalanan ba namin na dyan kayo sa kalsada?
Matanda ka, pangit-pangit mo.
napaka ano ng tao
eh,
Reklamo.
Kalsada yan.
kabastusan ho yung ginagawa.
Kayo ang reklamo namin.
Eh, kabastusan yung ginagawa nyo eh.
Porket nakakotse kayo, ah.
Kalsada nga yan, kuya. Hindi yan patuyuan.
Ay,
Ay dapat doon kayo sa unahan ninyo sinasadiraan yung palay. Respetuhin naman kayo sa pagkain.
tama, doon kayo sa unahan.
Pagkain, dapat marunong kayo rumespeto.
Sobra mo, oh, kita nyo, oh, kita yung ginagawa nila dito sa amin, oh.
Ikaw isa ka rin. O, di ka nag-isip kung anong tinatabakan ninyo.
Oh.
Pagkain yon.
Tapos pa-video-video pa kayo dyan.
O, siyempre.
Ebidensya namin ito, magre-reklamo.
O, yan o, palay o.
Sayang.
Magre-reklamo kami, magre-reklamo kami.
Tapakan lang ng kutsilyo.
Kita yung ginagawa nyo, sobra naman eh. Wala naman sa ayos yun eh.
Reklamo kayo.
Hindi kayo marunong maawa sa amin. Ito nang pinagkakitaan namin, ito pinaghahanap buhay namin, ho.
Ako sa inyo.